Grabe, ang hirap pala ng naopera. Ang daming apektado. Ay, nako, buhay. Hindi pa ako makalakad ng normal. Na, parang naiipit pa yung aking tiyan. Hindi pa talaga kaya yung malayong malayo sa paglalakad. Yun oh. Isang mapagpalang araw mga kapinas. Ayan, ikot-ikot muna tayo dito habang maagang maaga pa. Exercise para manumbalik yung dating lakas. Ayan oh. Grabe. Galing kasi ako mga kapinas sa matinding sakit. Kaya lakad-lakad muna para manumbalik yung dating lakas. Medyo mahina pa yung katawan ko. Lakad-lakad lang muna dito sa park. Papawis. Nadali si Kapinas. Kaya hindi ako bas makapag-upload ng maayos dahil galing tayo sa matinding operasyon mga kapinas. Uh, medyo tumigil yung ating pag-upload. Ngayon, yan, nakakapaglakad na ako ng pa konti-konti. Ito lang muna ang ating may upload. Walking, walking. Kaya hindi ako makasuporta sa mga kaibigan ko sa Y T. Pasensya na kayo mga kapinas. Hindi kasi yung pinagdaanan ko. Yung mga team zombie dyan. Mag-love shout out sa inyo. Pasensya na kayo. Pag maayos na maayos na yung pakiramdam ko, babalik din ako dyan sa inyo. Makikipag-suportahan ako sa inyo. Medyo malas-malas ako ngayong twenty twenty-five.
Yung channel ko naman, <laughs> minalas talaga dahil na-demonetize ako. Tapos yung ano ko ngayon, watch hour, hindi ko maintindihan bakit pabawas ng pabawas. Lagi naman ako nagsa-silent live, pero bawas pa rin ang bawas yung aking watch hour. Kaya medyo matagal siguro ako nito bago maka-apply uli. Pero sige lang, laban lang. Sabi nga ng iba, huwag kang susuko, laban lang. Totoo naman yun. Kasi pagka tumigil ka, wala, wala talagang mangyayari. Dito lang ako mga Kapinas, paikot-ikot. Hintayin ko na umaraw. Kaso medyo makulimlim. Natatabunan yung araw ng ulap. Ah, you know, pumayat si Kapinas. Payatot. Bale, makakaraos din ako nito. Ah, ganun talaga ang buhay. May pinag, minsan may pagdadaanan kang matinding problema na hindi mo inaasahan. Dito tayo, ikot-ikot lang. Sipag ng maintenance, oh. Hanggang maaga pa nagwawalis na.
Sipag ah.
Okay.
Good morning. Walking, walking muna.
Wala ko sinong naglalakad. <laughs> Oo.
Exercise. Para bumalik yung dating lakas. Medyo na ano ako.
Nangayat ka na eh, no?
Naopera ko eh.
Hmm.
Sa ano? Apdo, bato.
Pati shop do.
Hmm. Tinanggal. Nag-iisang buwan pa lang to. Ito nga, nakakalakad-lakad na ako eh.
Mahaba. Oo, para maano, ano,
Ma mahaba-habang ano pa to. Hindi, hindi makapagbuhat ng...
gamutan. Oo, siyempre ah. Bagong opera eh.
Oo. Sige ah. Sipag ni kuya. Alas sais pa lang. Walis-walis na. Yan, maganda. Sipag sa trabaho. Ayan. Medyo lumiliwanag na yung haring araw. Yun lang, maulap talaga oh. Tatambunan yung araw. Yun ang kailangan ko, yung sikat ng araw para pagpawisan. Grabe, ang hirap pala ng naopera. Ang daming apektado. Ay, nako, buhay. Hindi pa ako makalakad ng ano, normal. Parang naiipit pa yung aking tiyan. Bawal kumain ng marami. Pag busog na busog ka, mabigat sa tiyan tapos masakit. Hirap maglakad. Kaya control sa pagkain. Bale, makakabawi din to. Kaya kailangan talaga mag-ingat. Ingat-ingat sa mga kinakain.
Yan o, may mga nagja-jogging na rin. Hmm, good morning. Hindi ko pa talaga kaya sa malayong malayo lumakad. Balik tayo. Ang ganda sana doon, kaso malayo. Nararamdaman ko, ano pa, yung katawan ko. Sumasakit pa yung tiyan ko. Pag lumakad ng malayo. Ah, balik muna ako mga kapinas. Ganda sana doon eh. Kaso malayo oh. Hindi pa talaga kaya yung malayong malayo sa paglalakad.